Okay mga ka-idol, nandito na naman ako sa taniman kong sitaw mga ka-idol ko. Tignan nyo yung ano, tanim kong sitaw. Oh. Nagkurukuruwewing yung kanyang bunga mga ka-idol. Oh. <laughs> Marami na naman siyang bunga. Ito ay malalaki na mga ka-idol. Kaya kunin ko, kukuha ako. Oh. Iwan ko lang tong mga ano, mga maliliit para palakihin pa. Oh. Tignan nyo mga ka-idol. Oh. Ang dami niyang bunga. Oh. Mm. Oh, napakarami siyang bunga. Pagka yan ay lumaki at hinarvest, sigurado marami na naman mga ka-idol. Manguha nga pala ako ng ano, ng konti. Kunin ko lang yung ano, yung malalaki. Dahil pagka hindi kinuha ay sayang lang, eh, titigas. Okay, oh, mahaba. Mahabang sitaw. Araw-araw na lang meron akong ginugulay na sitaw dito mga ka-idol. <laughs> Kukuha lang ako ng malaki, iwan ko tong mga maliliit. Ayan oh, hanggang dito sa baba oh. Hanggang sa baba niya, marami siyang bunga. Ito pa oh. Dito oh. Mahaba. Mahabang mahaba. Tulad ng iyong pagkabahala. <laughs> At ito na ang aking konting kinuha lang. So mga ka-idol ko, nandito na yung aking konting ginulay lang mga ka-idol para maluto mamaya pang tanghalian. At umaambon na naman mga ka-idol. <laughs> Ang langit talaga oh, hindi mo malaman kung ano yung ano niya, kung maaraw o umuulan. Ayan, umaambon na naman. At ayan, magkulay pa ako ng konting ano, konting ano pa to, apape. Marami, maraming apape mga ka-idol oh. Yan yung ano, yung native na kwan. Aray. Nahulog ka pa ha. Native na ampalaya yan mga ka-idol, marami oh. Ayan oh, puro ano yan, apape. Apape ang tawag namin diyan. Kuha ako ng konti. Kunin ko lang yung mga malambot na talbos niya. Umaambon kasi oh. Dito nga pala yan sa taniman namin ng gulay. Oh, maganda dito sa amin mga ka-idol, tahimik lang, mga huni lang ng mga ibon na naririnig mo. Malayo pa sa pollution. <laughs> Nandito na. Ayan oh, napakarami. Ganito lang kunin ko. Kukuha lang ako ng ano, konti. Yung pinakadulo lang kunin ko. Para pagka nagluto eh, ilagay mo lang sa taas ng niluluto mong gulay, di saglit lang maluto mga ka-idol. Ito ay masarap na pagkain, gulay, healthy sa katawan.
Pagka anemic ka, kumain ka ng ganito para yung dugo mo madagdagan at, uh, at ano, magkaroon ng kulay. Gaya ng buhay mo para magkaroon ng kulay. <laughs> Naambon-ambon pa kasi. Kanina lumabas yung araw, ngayon na naman ano, makulimlim na naman ang langit. Pag may ano na naman siguro mga ka-idol, may sama na naman yung panahon. O kaya sadyang nagalit lang. <laughs> Gulay muna ako mga ka-idol ko. Alright mga ka-idol ko. <laughs> Ito na ang aking nagulay na ampalayang native. Apape ang tawag namin dito mga ka-idol. O, tignan nyo, oh, napakaganda ng kanyang mga ano, mga dahon niya at saka talbos niya, oh. Masarap na naman to at meron akong ito, oh. <laughs> Sitaw. Ayan ang, ang katambal nito mga ka-idol, yung ginulay ko dyan sa taniman ko. Ngayon naman ay pauwi na ako mga ka-idol dahil meron na ako nakuhang gulay. Marami pang bunga yung aking sitaw, kaya lang maliliit pa yung iba. Antayin pa lumaki para gulayin na naman mga ka-idol. <laughs> Oops, nahulog na. At ako'y pauwi na mga ka-idol. So paano mga ka-idol, hanggang dito na lang muna at maraming salamat mga ka-idol. At manguha pa ako ng gulay doon sa amin.